Emosyonal naman ang commander ng sixth Infantry Division na si Major General Edmund Pangilinan dahil sa tila pagkakadi ng militar sa umano'y kakulangan ng kanilang ginawa sa pagresponde para matulungan ang mga miyembro ng S A F na naipit sa engkwentro. Sa pagpapatuloy ng pagdinig kanina dito sa Senado, kinilala ng tinanggal na hepe ng P N P S A F na si Police Director Getulio Napeñas ang pagpapadala ng tulong ng A F P sa mga S A F trooper na naipit sa bakbakan. Pero giit ni Napeñas, kung nalaman nila ng mas maaga kung ano mga impormasyong kailangan ng A F P para matulungan sila at kung mas maagang nakarating ang tulong, hindi sana nauwi sa trahedya ang engkwentro. Pero giit ni Pangilinan, ginawa nilang lahat ng kanilang makakaya para matulungan ang mga miyembro ng S A F sa lalong madaling panahon kahit pa nagkulang sa koordinasyon bago ang operasyon. Hindi naiwasan ni Pangilinan na maglabas ng sama ng loob dahil ang militar pa raw ang nasisisi kahit sila na ang tumulong. Nang tanungin naman ni Senador Loren Legarda ang resource persons kung sino ang lumalabas na pinuno ng Oplan Exodus, itinuro ni na Interior Secretary Mar Roxas at Defense Secretary Voltaire Gazmin ang nagbitiw na hepe ng P N P na si Director General Alan Purisima. Itinuturing din ni Roxas na responsable si Napeñas uh, bilang ground commander. Tumanggi naman ang A F P na sagutin ang tanong. Maging si Napeñas, sinasabing si Purisima ang namuno sa operasyon, bagamat siya ang nasa ground. Depensa naman ni Purisima, nasa kanyang accountability pero si Napeñas ang namuno mismo sa operasyon. Matagal na rin daw sinabi na dapat magkaroon ng coordination sa pagitan ng A F P at S A F.
Responsibility, accountability of the Oplan Exodus rests with me.
Press on.
On uh, me, Your Honor, because uh, I have delegated that authority to the uh, director of S A F. But the, uh, the planning, the direction, and control of the operation was delegated to P N P S A F.
Former Director Purisima, Director General Purisima.
Director uh, General uh, Purisima, uh, as well as the head of the uh, S A F, uh, who executed the mission, the ground commander, uh, Director uh, Napeñas.
It all emanated when the intelligence packet came coming from the Chief P N P himself uh, was given to me, Your Honor. I would like also to acknowledge the, the effort of the brigade commander and the division commanders for helping us. However, I would just like to, to say this uh, from the way I feel, Your Honor. Had we been given the support of artillery, which we've been asking from the very morning of, of that day, maybe if we were given the three requirements to comply, to, to avail of the artillery, maybe we could have done and we could have avoided this, uh, uh, incident of losing forty-four lives, Your Honor.
Ang hindi ko malaman pong matanggap Nagpasalamat, pero just the same, we are still blamed for the death. At yun po ang masakit sa akin. Nag-usap po tayo, marami kong isiniwalat sa inyo na hindi ko siniwalat sa, sa una. Dahil yan po ang guidance ng aming Secretary of National Defense, ng aking Chief of Staff, ng aking Commander, na huwag nang magdagdag pa ng lalo pang ikasusugat ng mga nasaktan nating tao. Pero paano naman yung damdamin namin? Paano naman yung damdamin ng mga tao na tumulong?